Ang isa? Wala. Hi, Sinda. Yo, magandang hapon sa inyo mga boss. Ano, panibagong vlog na naman po tayo ngayong araw na ito. Nandito tayo sa Cataingan. Dito sa may Matayum, dito sa Lagoon mga boss. Ito. Isang oras din ang biyahe namin dito mga boss. Mula Palanas hanggang dito sa Matayum.
Alas 3. Ay, tao dito. Ang araw tagluan. Dito na.
May mga palaro daw mamaya dito. Mamayang hapon pa, maaga pa kasi. Maaga pa kasi.
Amay ko na sila mama mo say. Sabi kaya na, di ko na siya sa punta. Damong punta.
Yun mga boss, pupunta muna kami rito sa kamag-anak namin dito. Kasi yung event doon mamaya sa Lagoon, hapon pa daw, kaya dito muna kami siguro mag standby muna kami rito. Yun mga boss, dadaan muna kami rito sa kamag-anak namin dito sa Matayum. Kung saan noong mga kapanahonan namin dito, dito kami tumatambay sa kanila. Ito sila. Ito yung kapatid ng ano.
Hala ka, nag-vlog na karon.
Hoy! Kumusta? Ya. <laughs>
Taga Santa.
Ha, si Ganggang?
So, arito
Ayo. Sa Lagoon?
Lagon.
Hoy.
Duty.
Ito yung kapatid ng ano ko, na kapatid ng nanay ko dito sa Matayum.
Pwede pa man karon ma pasok ang
Oh, may bolang na wa pa.
Tintin mo ito, abilin tindero. Kawatan na bitaw siya dito.
Ito yung mga ginagawa nila rito mga boss, oh. Yung bao ng nyog, ito yung ginagawang uling nila rito sa Matayum, ayan oh. Yung ginagawa nilang uling, eh, ang nagiging hanap buhay na rin ng iba rito. Pag-uuling ng bao. Sige.
O sige, tarong mo.
Ay mga boss, balik uli kami sa Lagoon. Dumaan lang kami dito sa kamag-anak namin dito sa Matayum. Balik na uli kami sa Lagoon.
Boss J. Tamaya. Subscribe.